Blurred ang lines, I guess, is LTO, MMDA, HPG. Anong mga differences nung?
Well, ang pinaka-basic na pinanggalingan ng ating traffic laws dito sa Pilipinas is RRA Republic Act 4136, 4136.
Okay.
Ang nakalagay doon, ang primary agency to implement that is LTO.
Okay.
In fact, may nakalagay din doon sa isang provision, no, that no ordinance shall be issued contrary to the provision of 4136.
Ah, okay.
So, primary agency talaga kami to enforce traffic laws sa Pilipinas. Yung HPG, nakakapag-ticket siya kasi dinedeputize namin siya. Ticket namin yon.
So, kumbaga deputized people lang sila. Parang ganun.
Yes, yung HPG.
Oo. Is it the same with like yung mga iba-ibang LGU people na nagtiticket sa mga ano nila?
Yes, if magpapadeputize sila sa amin.
Okay.
So, ticket namin.
Okay.
Pero karamihan kasi ng LGU may sarili-sariling traffic laws din naman, traffic ordinance.
I see.
Kasi nabigyan naman sila ng right to do that under the local government code.
Okay.
So meron naman silang mga sariling traffic code. So pag nahuli ka doon sa traffic code nila, ticket nila yung ginagamit. So, pero pagka nagpa-deputize sila sa amin, they cannot use their ticket.
Ah, gets, gets. Ah, okay.
So kasi meron din sa traffic ordinance na wala sa violation namin but they have meron sa violation sa kanila. So yun yung tiniticket nila.
Yung LTO and MMDA, kasi MMDA nanghuhuli rin, di ba?
Yes, may mandate din kasi si MMDA dito sa Metro Manila, sa NCR, na siya yung primary enforcer ng traffic laws dito sa Metro Manila.
Oo.
Meron yan pending.
NCR lang.
NCR.
Oo.
Meron yan pending sa Supreme Court ngayon eh, na yung mga LGUs, they cannot enforce the traffic laws without the approval of MMDA.
Of MMDA.
So it is pending now before the Supreme Court.
Ah, okay. May rivalry ba kayo between LTO, MMDA? Wala man.
Wala naman eh kasi
Kahit intrams, wala.